So niyan ma-vlog kita sin Bicol. Makato kita sa mga kabungto ta uh, nayaa di man didi sa sa may H S B C. So haranay na kita uh, videohan nato sira kung ano ni himo nira. Kana. Tag tagpira tabi yon. <laughs> Tagpira tabi mo na.
Ah, mura lang, mura lang dito. thirty-five sa tres, sampu.
Ah, mga taga San Juan Bago ini. <laughs>
twenty lang dito.
Hoy, pabaka naman.
Bakal na tayo, kuya.
Ay nyo na tinda mo.
Kuya, isla.
Main mga mahiguso ng mga taga San Juan Bago. Oh. Ano?
Tagalog,
Ah. Kaya, nano yung tinda mo?
Sombrero, kuya. ten dollar only.
Ayan ho. Mama niya ng tinda sini ho. ten dollar, ten dollar ko no.
Ano sa'yo, ate?
Main mga mahiguso ng mga taga Bulan. Ah, yun na, yun na tulo ho. Puro yung, puro yung mga taga San Juan Bago.
Brata, Anuan. May goso.
Oh, mga mahiguson yun, ano. Oh, main mga tinda nila didi ho. Oh, say hi ka naman.
Hi!
Ah, di ka man nag-imod.
Tabi ka mo, barakal na tabi ka mo.
Oh, yan, barakal na ko na kamo.
twenty.
Ay, busy ho na nila, oh.
Tama na, te.
Ayun oh. Grabe ang bintasan sa sayo, oh.
Tao siya.
<laughs> Oh, bago mo lang baga sa Divisoria sira, oh. Oh, ayun ho.
Ito, ngayon, ten dollars na lang.
Oh, pera?
Pili na po kayo.
Oh, pera yan?
ten dollars na lang, kuya.
Oh, dati pera?
twenty ang isa. Ngayon, ten dollars na.
Ah.